Guys, welcome back. Isang makulimlim na hapon. Ayan no. Matapos nga lang ng ulan dito. And for today's video mga kapting, ayan. Meron tayong second club training para sa nalapit na 120 days challenge. Ayan. Bali, meron nga tayong ibon na ikakarga. Ito, dalawa sila. And then, ayun nga, bali, napansin nyo is maliit nga yung training box na dala natin dahil ayun nga, nawala yung training box natin nung nakaraang training na ano ba, nahulog sa tricycle. Kaya yan yung ating ginagamit muna, yung maliit. Kaya ayan mga kapting, waiting tayo kay Tropang Gian dahil ipapasabay natin yung ating ibon para ayun nga, dahil sila maglo-load sa lawaan. Kaya ayan mga kapting, samahan nyo ako and dahil ayun nga, abangan natin sila dito sa tabing kalsada.
I can fly.
And guys, dito nga tayo sa tabing kalsada. Ayan. Ito nga pala yung ating ibon na ipapadala. Ayan, bali dalawa lang atin. Dahil yung isa dyan is na 120 days natin. Ito, isasali natin sa pooling. And then yung isa, all bird natin, ito. Subukan natin kung mananalo sa pooling ulit natin. Dahil nung nakaraang linggo isa na panalo na niya yan yung all bird category. Pooling winner siya natin. Eh, hindi natin na videoan, hindi tayo nakapag-vlog. Kaya ayan, ngayon tayo nakapag-video natin. Kaya sana natin na maganda yung uwi niya bukas ulit dahil ayun nga, nakapag kuha siya ng lap winner, ay lap pooling winner nung nakaraan natin. Ayan. Medyo masikip nga yung training box natin, ayun, dahil maliit. So ayan nga, dalawa lang naman, kaya okay lang to mga kapiting. Kaya mga kapiting, balik na lang ako mamaya.
Galing ha?
Ah, karga ba to? Dalawa.
Alam ko, pakailangan niya.
Ha?
Alam ko, pakailangan ito.
<laughs> Diyan na. Na ano. Ayan guys. Tawas lamang ko, wala timaw.
Eh, ikaw, dara mo lang ko niya, bantayan ko ako na.
Ito, utang. Ito, utang.
Ana ni Markiana.
Mana lang tayo dahil nakasama si Boss Gian. Ayan, nakasama natin si Renz Mark. Ayan, karga na rin ang ibon niya.
Kaya wala dito Bisaya.
Kapti na to si Col. Kita muna lang raya.
Ayan.
Wala patay ko ito lang.
Okay.
Ayan o.
Larga, dira.
Yeah, boy.
Kakarating na natin. Ah, ito yung mga ibon. Red. Paring pot. Ayan na. Ayan na. Paring Kerker. Ayan na.
Ya kami sa ano, lawaan,
Kakarating na namin. Ayan. Ayan, maglo-load na kami ng ibon natin. Ayan, kita-kita tayo mamaya. Marami na tayo dito. Ayan, si Press dito na. Si Toto Carl. Nandiyan na, kakarating lang. Ayan. Loading na tayo.
Guys.
Tama tayo na par.
Loading, loading.
Dia jangan tang ramai nak kena. Dia UB ba. Dia telah citi na kan. 30, 20.
Tapos na tayo magkarga mga kapating. Ito na yung mga ibon natin. Ayan na. Tatlong training box. Sana pala rin tayo sa pooling bukas.
Good morning mga kapating! Time check, 6:30. Yan, waiting tayo sa update ng Tuser. Yan, malakas yung ulan dito mga kapating. Wait to, smash na naman. Tibayin na naman ng ibon. Ito, dito nga tayo sa loft. Pagising nga lang natin. Waiting pa tayo ng update ng Tuser kung na-release na. Ayan. <laughs> Ewan ko kung makaka-uwi pa yung ibon natin sa ganitong panahon mga kapating. Sobrang lakas talaga. Dahil sa bagyong Leon. <laughs> Ayun nga, shoutout kay tropang Gian. Ayan, kay paring Renz Mark and paring Nico. Paring Joven, ayan. Medyo ginabi nga tayo kagabi. Hindi na tayo nakapag-video dahil lubat nga tayo. Eh, na sarap yung kwentuhan. May halong inuman. Chill-chill para sa, ayun nga, kwentuhan kalapate mga kapating. Ginabi tayo kagabi. Kaya ayan, good luck sa nagkarga kagabi sa second club training ng LARPA. Ayan nga, release nun is Culasi. Ayan. Waiting pa tayo nga ng update dahil malakas yung ulan. Sana ma-release and then, ayun nga. And then makalusot dito sa malakas na ulan. Pahirapan and smash na naman. Malapit na pero mahirapan to mga kapating. Kaya ayan, update ko lang kayo mamaya pag na-release na yung ating mga ibon. And ayun nga, meron tayong kinargang dalawa kagabi. Yung dalawang checkered natin, 120 days, tsaka yung all bird natin. And syempre, nakapuling silang dalawa. Kaya sana pala rin tayo mga kapating. And then, good luck sa lahat.
A few moments later.
Ayan mga kapating, time check tayo is already 7:13. Ayan na yung panahon natin. Mabuti hindi na nga umulan. Eh, pero maya-maya uulan to mga kapating. Bubugsok-bugsok. Ayan mga kapating, na-release na po yung ibon natin ng 7:05. Ayun nga, sa Culasi. And then ayun nga, dugtong ko lang yung video dito. Tsaka meron din nakalipad dahil sa basa siguro yung pakpak nila. And sa training box, ewan ko sana hindi napasama yung ibon natin doon mga kapating. Kaya ayan, good luck. At saka advance congrats sa mananalo. Kaya ayan mga kapating, waiting tayo maya-maya dahil medyo malayo-layo pa yun. Tsaka medyo mahirap yung pauwian nila. Dahil ayun nga, umuulan nga doon gawi sa norte. Kaya ayan mga kapating, update ko lang kayo mamaya pag nag-pack na yung mga first dropper natin sa Lawaan.
Bilang, bilang.
Sa iba pa. Bigla na ba, Deb? Sa kabilog ya.
Guys, habang nag-abang na tayo, putukaan muna tayo ng ating mga ibon dito, mga stock birds. Ayan sila. Konti na lang yung ating ibon. Ayan. Ayan na lang. Sa breeders natin. Ayan na. Diretso na yung abang natin mga kapating. <coughs> Ayan. And then, tsaka yung flyers natin na ARPS banded. Ito na natin dun sa loft. Ayan na. Baha dito sa loft. Ayan na, baha. Ayan, tingnan natin dito. Ayan. Yan. Yan o. Ayan sila. Ito. Sana makauwi yung 120 days natin na nag-iisa mamaya. Ay siya na lang yung nag-isa. Yung ating panlaban sa 120 days. Sana makalusot sa ulan. Ayan o. Ito sila. Wala na tayong problemahin mamaya. Abangan na lang natin yung ating dalawang ibon kung makakauwi sa Culasi. Ayan. Tayo. Ayan. Ayan o, update kami ulit mamaya. Time check tayo, 7:46. Ayan, nakadatingan na yung mga ibon ng tropa. Yung sa atin, sana napasabay sa groupings. Ayan, waiting na tayo dito. Ayan, sana hindi mailang sa atin. Sa diretso sa landing board mga kapating. Ito na yung panahon. Sana hindi sila maabutan ng ulan dito. Mabuti medyo gumanda-ganda dito. Diretso landing board mga kapating. Ayan, sana hindi din magloko yung ating signal. Ay naka wifi tayo. Ayan. Dito na mamaya. Hindi ready na natin yung cellphone natin. Hindi na tayo na mag-video. Tsaka na tayo mag-video pag na-clock na natin mga kapating. Para hindi na tayo masayang ng oras mga kapating. Ayan, update ko na kayo mamaya.
Sana all.
Time check tayo, is already 8:08. Hindi na pasabay yung mga ibon natin sa ibon ng groupings sa mga tropa. Mabibilis. Ay, congrats kay tropa Charles and kay Renz Mark. Iniwan yung ibon natin na dalawa. Ewan ko saan na nga yun, hindi pa nga nagpakita ng kanyang anino yung ibon natin. Mukhang nabasa siguro yun mga kapating. Wait. Abang tayo ng abang, eh wala pala. Ay, congrats sa makapagpa clock at saka panalo ng pooling. Yung atin is wala pa. Ayan, congrats. Waiting pa tayo. Hindi na natin siguro ika-clock pag dumating mga kapating dahil sobrang layo na ng speedan natin. O lat yung ibon natin. Nabasa siguro yung pakpak mga kapating. Ayan. Sobrang ano talaga oh. Oh, napasabay sa ibon ng south. Wala talaga mga kapating. Ayan na.
Wala na. Finish na.
Time check tayo. 8:21. Ito, kakarating nga lang ng pinuling natin. Ito. Ako saan galing to mga kapating, di naman siya ganong nahingal oh. Ito siya. Hindi na natin ikaklak mga kapating. Ewan ko kung saan galing to. Kung naligaw o napahatak ng south. Ito siya, hindi naman siya ganong napagod mga kapating. Ayan, kulang pa tayo ng isa. Kaya yun, wala pa. Wala pa yung ating 120 days. Ayan mga kapating, hintayin pa natin yung ating isang 120 days. Guys, welcome back. Time check tayo is already 10:50 na. Ayan. Mukhang nandito na yung kulang natin na 120 days. Ayan, mukhang siya yun. Hingal na hingal. Hintayin natin pababain mga kapating, mukhang gutom na to. Ayan siya sa taas ng nyog. Hingal na hingal mga kapating. Ito, try natin ano, pababain dito <laughs> sa loob. Ayan. Ayan na. Sana siya mga kapating. Mukhang hindi. Check na, mukhang hindi nga siya mga kapating. <laughs> Kulang talaga.
Wala talaga siya dito mga kapating, hindi siya nakalusot. Meron siya kasing sakit. Meron siyang ano siguro halak. Ayun, wala oh. Wala. Ito yung simirara natin. Wala. Ayan guys, welcome back. Time check tayo is 1:15 na ng hapon. Ayan nga, update nga tayo sa ating dalawang ibon. Eh, hindi nga nakauwi yung ating 120 days. Sayang. Ako kung makakauwi pa hanggang mamaya mga kapating. Nahirapan dahil meron siyang iniindang sakit mga kapating. Meron siyang ano, parang sipon mga kapating. Ewan ko kung makakauwi pa nga yun mamaya. Then yung isa nga natin, hindi na nga natin na-clock dahil sobrang layo na ng ranking natin kung sakaling i-clock pa natin. Pero nasa ano pa lang siguro mga sa 700 plus yung speed niya. Pero ayun nga, hindi ka natin na i-clock na para dahil sayang na nga yun sa load. Kaya ayan, congrats na lang sa mga tropa natin na nakakuha ng pooling. Especially ayun nga kila Renz Mark, ayan na kay paring Bros. Ayan na, nakakuha siya ng first pooling ata sa YB. Tsaka nakakuha din siya ng all bird. Ewan ko pagkalam ko mga kapating. Then kay tropang Renz Mark, ayan no, nakakuha siya ng second place OB category. Ayan na mga kapating. Ay, congrats. And then kay tropang Charles tsaka paring Fernan. Ayan, nakakuha sila ng 2v2 mga kapating. Kaya sa atin, ayun nga, hindi nga tayo pinalad. Kaya sa iba, ayan, bawi na lang tayo sa susunod na training sa Sibaste, pagkaalam ko mga kapating. Ayan, tapos, ayun nga, congrats ulit sa lahat. Kaya ayan, nandito na siguro yung video natin. Kaya bye bye.